Ayan mga katatak, magandang hapon. Dito tayo, papagawa ng ilaw natin sa likuran. Oh, meron? Meron pala. May kuryente naman. Anong diferensya? Kasi paparehistro na natin to susunod na linggo.
Paano bigla? Natakot sa mekaniko? Ha? Natakot sa mekaniko. Wala, nawawala yung
Pero ang isang bumbilya yata dyan, parang pundido na.
Pundido mo, pundido.
Oo, parang tanggal na.
Ito. Yan ang bukan natin.
Tanggal na lang, par. Palitan na lang natin lahat kung ano. Dito tayo nagpapagawa sa ano, kaibigan natin. Ayan. Yung shop niya. Yan si Bossing. Nakahubad. Alam ko may sira na yan dyan ng bumbilya. Hindi ko lang alam kung saan banda. Laki. Dito tayo sa dagat-dagatan. Kundi.
Tatlo kayo, sir? Oh, hindi nga. Dito. Dalawa. Ah. Wow. Dalawa.
Ah, naka-headlight.
Ay, saan? Tapos.
Parang kalawangin na yata, hindi? Okay pa?
Dos. Palitan mo na, 150 lang naman to eh.
Sir, magkano yung bago? Eh, punta ko.
Aray.
Pakita mo sa kanya yung pinalitan, paliwanag mo kay boss.
Magkano ganito?
Yung sir, na lang na
Magkano ganyan?
Maliit lang yung meron tayo niyan. Wala na tayong parehas ganyan.
Ay, hindi. Kung eh, hindi yata magawa ng paraan eh.
Hindi.
May sakit, wala.
Ah, sige, tanong natin yan pag ano. Pwede na palitan ng maliit.
Pwede naman yung maliit naman.
Hindi naman natin, baka malaki ang resita.
Hindi nga eh. Yun ang sa akin eh. Hindi pwede dukutin yan.
Sakit, palitan ng sakit.
May sakit yan ganito.
Oo. Ay,
Mayroon?
Malaki.
ito sakit na.
Ha?
Ito sakit.
Kaya nga, malaki nga yung sakit niya eh.
Palitan mo sa maliit lang. Ha?
Ay, tingnan ko nga.
Pero kita naman ito sa gabi. Yan, hindi sige talaga yan. Yan nga nilagay ko sa enduro ko eh.
Oh.
Pero ikaw, mas okay na rin yun.
Yan, segunda mano na yon.
Oo. Ay, hindi, wire lang yun. Pinutol lang wire nun.
Dapat malaki-laki ng konti.
Hindi, hanapan kita ng kontak.
Oh, busing oh.
Oo.
Kamusta na yung mga bata mo, mga bago ngayon ah?
Umuwi na kami ito, bakasyon, umuwi.
Ha?
Yung,
Yung Lunes, sirado ka dito, pumunta ako. Sirado ka eh.
yung iba kasi, nagsawa na siguro magtrabaho.
Ah, ganun talaga, mas.
Baka nag-abroad na.
Oo.
Hindi naman pwede pigilan kung ayaw na.
Oo. Tanggal, master. Busing. Ano pangalan mo, Busing?
Titing!
Ha?
Ting!
Titing?
Oo.
Ano na? Titing palang mekaniko natin. Ito si Master eh. Oh. Yan, dito tayo nagpapagawa. May bago naman tayong ano, technician. <clears throat>
Tama.
Tigas.
Muuban, bay, muuban!
Kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya mo na yan, Master. Basta matanggal lang. Mapalitan naman natin ng bago eh.
Dito tayo. Yan. Hindi na kinaya, oh. Kinalawang.
Kinalawang yung thread. Ayaw nang mabunot.
Nahirapan si Titing.
Oo.
Ang mangyayari to, putol na. Yan. Putol na to.
Yun, hanap ko.
Parehas na kami pala ng technician, ah. Makintab na ang ulo.
Yung cutter kay sir.
Ha? Si Bossing na initan na, nakahubad na eh.
Yan. Kaputan naman ulo pa.
Ayan, vice grip na, kag yung kwan. Yung yabi.
Okay, pababa.
Pag hindi siya natanggal, putol na.
Okay. Okay. Yun.
Yon.
Bigay din.
Iba talagang marunong sa magaling, no? Ang ano, magaling sa marunong. Kasi kung marunong ka lang magbaklas, hindi ka pa magaling, hindi mo makukuha.
Ganitong proseso din sa kabila. Okay.
Kano yan mo? 170? Ha?
Ilang followers na yung nasa YouTube mo, boss?
Maliit lang.
Ha?
Maliit lang.
Nasa ano na?
Naka 2.6 din.
26?
Oh. Hindi naman tayo nag-vlog ng toto, ng ano, lagi. Pag kursonada lang, katulad ngayon, eh, siyempre, konting ano lang.
Ayaw na rin umikot.
Ayaw na rin sa kabila. Same process lang to.
Eh, mga sara, karosa pa natin.
Kinalawang ng gusto, no?
Kasi
Grinder.
Aba!
Follow, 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 follow ng page ni boss.
<laughs>
Ayan, oh.
Sana all.
Tumawag na si boss, oh.
<laughs>
Binigyan kami ng balato, oh.
Grinder thing. Gamit na grinder. Magdala tayo ulit grinder.
May grinder naman si Bossing dyan eh. Grinderin na lang. Pag nag-grinder kaya, baka hindi naman malusot.
Hindi. Pag grinder na putol na to, malusot na.
Ay kailangan sa ano, sa loob. Sa ano, dito sa kilid.
Wala problema.
Gabi na mga katatak ko. Wala naman tayo choice kundi sa gabi ang paggawa ng motor.
Ano, si Nilo Mutay. Sisilip ko bukas na. Sana hindi sisilip.
Gagrinderin na mga katatak, wala tayong no choice tayo. Hindi grinder. Vice grip. Ah.
Ay, hawak na yun.
Tandaan na, baka umipit. Lilipad yan. Yun, putol. Grinder lang ang katapat. Yun. 1-0.
Kabila pa. Hindi nasunog yung plastic? Baka mapunit yung kwan. Yun. Tanggal din. Wala imposible sa grinder.
Ha? Ha?
Nakabit na ni Master yung kwan. Wire. Signal light.
Ano pangalan mo ya?
Cesar.
Cesar.
Cesar!
Oh.
Cesar Pogi.
Cesar Montano?
Julio Cesar.
Ito si Titing. Ikaw si Cesar.
Shout out mga bay, shout out mga katatak.
Ayan.
Yeah. Kasama nila si Tino Butay, pangatlo.
Yan, pangatlo si Bossing.
Tino Butay. Dito na po. Putang ina.
Kabila naman.
May kinuha mo ng pyesa? Wala na? Kaya saan na yun? Ito ba yun? Ilagay natin?
Cesar. Ano yata?
Nandun pa yata sa ano.
Nandiyan na rin sa'yo.
Naikabit na niya.
Ayan.
Ah, ano pala siya.
Asan na yung washer kanina? Na malaki.
Ayan na po. May signal na. Maparehistro na natin to sa sunod na linggo.
Yun, kabila. Ayos na. Mahigpit na to sa loob. Yung isa, no? Mahigpit na.
Hindi mo na doblehin. Pagsamahin ba? Hindi na.
Kabila. Yun, good. Yun. Okay na. Ay, sa unahan, yung kwan, stoplight. Mayroon. Yun, nakapula na. Bossing, yung sa unahan, yung switch.
Wait, ano? Handle.
Sa handbrake.
Handbrake.
Ayos na, oh. Si Titing yung ano natin, mekaniko, yung master yan, si Cesar. Sino talagang master sa inyong dalawa?
Siyempre, si Boss Cesar.
Si Cesar. Oo.
Yan yung ano namin, head mechanic.
Oo. Ba, dala yan lahat, ha?
Head mechanic. So, wala na to. Hindi na.
Yan, sinasauli niya ni Joel yung ano, Titing yung pinagbabaklas niya kanina.
Goods na, goods. Pwede na i-rehistro.
Pwede na. Sige, lakad ka ng lakad ng kan, Master Cesar.
Oh, wala. Ayos na. Meron. Meron.
Yun. Uy, naka-stay put ah. Naka-stay put. Ha? Yan. Ganyan talaga kayo lakas to?
Apakan mo, apakan mo. Yan. Kasi nag-ground na siya kagad doon sa unahan eh. Siyempre nakasindi na siya doon.
Kailangan makabit muna pala yun doon.
Ayos na mga katatak, may signal na tayo. Oh, ayan oh. Ayan. Kabila. Yun. Kawit yan si lalim, master.
Ha?
Nakatusok yan, hindi yan ano. Hindi katulad yung sa kabila. Tusok yata yan. Yun. Huli mo. Yan, ano lang yan. Tusok din yan sa kilid, oh. Ayos na mga katatak, makaparehistro na tayo na walang pangamba. Sa likod, so una natin, buo pa naman.
Dalawangin na yung spark plug natin. Mga katatak, ayos na. Thank you kay Master Cesar. Yun. Signal light, Master. Yun. Kabila. Yun. Sabay apak ilalim. Ayun. Unahan. Good. Thank you, thank you, thank you. Makauwi tayo ng mga maaga. Si Master Cesar pala, parehas lang kami ng ano eh. Uluhan. <laughs> Ayun, oh. Ayan. Kabila, Master. Yun, ayos.
Ay!
Dalawa kayo.
Ayos na, ayos na. Ayos na yung
Meron kayong dalawa.
motor ni Katatak.
Meron kayong dalawa.
JD Katatak.
Master Cesar. Okay. Thank you sa inyong dalawa. Hindi lang ngayon, kundi magkita-kita pa tayo. Yan mga katatak, eh, tapos na. Ay magbabayad naman tayo kay Bossing. Mamaya na natin tanungin tong dalawa to kung ano. Saan si Bossing? Bossing! Halika na, dito. Ay, hindi na natin eh, ano, i-vlog si Bossing kasi exclusive na to yung pagbabayad natin kasi <laughs> ano, dito ako nakapapagawa sa kanya. Ayan, oh, mga paninda niya. Yun, walang tao. Sa labas si Bossing. Oy! Whitey! Ah.
Oo.
Ayan, sa labas, Master, Bossing. Ayan, mga katatak, hanggang dito na lang yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa yung panonood. Salamat din kay Titing, kay Sir Cesar. Yan na nag-ayos sa ating motor na mabalik yung mga ilaw. Hanggang dito na lang mga katatak yung vlog natin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Shout out na lang sa lahat na mga subscriber ko.